Ang mga housemates na nanganganib matanggal sa P B B Celebrity Collab Edition ay sina Ashley Ortega, A Z Martinez, A C Bonifacio, Esnyr at Bianca De Vera. Isang matinding laban ang naghihintay. Paano sila nominado? Sa traditional na proseso ng nominasyon sa Pinoy Big Brother, binibigyan ng pagkakataon ang bawat housemate na bumoto ng dalawang kasamahan nila sa bahay na sa tingin nila ay karapat-dapat malagay sa hot seat. Ang pagboto ay maaring ibatay sa iba't ibang dahilan: pagganap sa mga tasks, personal na samahan, at kung paano sila nakikisama sa iba pang housemates. Ang mga housemates na nakakuha ng pinakamaraming boto ang napapasama sa listahan ng mga nominado. Paano sila nominado? Sa traditional na proseso ng nomination sa Pinoy Big Brother, binibigyan ng pagkakataon ang bawat housemate na bumoto ng dalawang kasamahan nila sa bahay na sa tingin nila ay karapat-dapat malagay sa hot seat. Ang pagboto ay maaaring ibatay sa iba't ibang dahilan: pagganap sa mga tasks, personal na samahan, at kung paano sila nakikisama sa iba pang housemates. Ang mga housemates na nakakuha ng pinakamaraming boto ang napapasama sa listahan ng mga nominado. Kilalanin ang mga nominado. Ashley Ortega. Si Ashley Ortega, ang tinaguriang Independent Tis Ice Princess ng San Juan, ay isang twenty anyos na actress at professional figure skater. Bata pa lamang ay nasa showbiz na siya at bukod sa kanyang talento sa pag-arte, ay kilala rin siya sa kanyang husay sa esport. Sa kabila ng kanyang determinasyon, tila hindi naging sapat ang kanyang naging impression sa kanyang mga kasama sa bahay upang makaligtas sa nominasyon. A Z Martinez. Sumunod sa listahan si A Z Martinez, ang Miss Sunuring Daughter ng Cebu. Isang pageant queen at actress, si A Z ay kinoronahan bilang Miss Summit International twenty twenty-three sa Florida, U S A. Isa rin siyang Philippine Youth Ambassadress na nagpakita ng kanyang pagmamahal sa serbisyo publiko. Sa kabila ng kanyang achievements sa labas ng bahay ni Kuya, tila may ilan sa kanyang housemates ang nag-alinlangan sa kanyang presensya sa kompetisyon. Esnyr. Kasama rin sa listahan si Esnyr, isang influencer at aktor mula sa Davao del Sur. Nakilala siya sa social media dahil sa kanyang nakakaaliw at relatable na content. Sa kabila ng kanyang pagiging palakaibigan, tila may ilang housemates na hindi kumbinsido sa kanyang kontribusyon sa grupo kaya siya ay napabilang sa mga nominado ngayong linggo.
Bianca De Vera. Ang huling nominado ay si Bianca De Vera, ang rising star ng Taguig. Sa edad na twenty-three, isa siyang promising actress na nagpapakita ng potential sa showbiz. Bagamat bagong pasok lamang siya sa Bahay ni Kuya, agad siyang napasama sa mga nominado, marahil dahil hindi pa siya ganap na nakakabuo ng matibay na koneksyon sa ibang housemates. Ano ang nangyari matapos ang anunsyo? Matapos ang opisyal na anunsyo ng nominasyon, iba't ibang reaksyon ang lumutang sa loob ng Bahay ni Kuya. May ilang housemates na nagpahayag ng kanilang panghihinayang at pagsuporta sa mga nominado, habang may ilan din namang nagpakita ng pagiging emosyonal sa kanilang sitwasyon. Ang unang nominasyon ay palaging isang malaking turning point sa laro dahil dito malalaman ng mga housemates kung paano sila nakikita ng iba nilang kasama. Reaction ng publiko at social media, buzz. Hindi nagtagal, agad na nagtrending sa social media ang nominasyon, lalo na sa Twitter at Facebook. Maraming fans ang nagpapahayag ng suporta sa kanilang paboritong housemate, habang ang iba naman ay nagtatanong kung ano ang naging batayan ng mga boto. Ang pangalan nina Ashley, A C at Esnyr ang pinakamaingay sa social media, kung saan maraming netizens ang nanghihinayang na sila ang nasa hot seat. Marami rin ang nagtatanong kung ang nominasyon ba ng ilang housemates ay dahil sa personal na issue or strategic move lamang upang mapalakas ang posisyon ng iba sa bahay. Sa P B B, hindi lang talento at kasikatan Ano ang susunod na mangyayari? Ngayong lumabas na ang listahan ng mga nominado, nasa kamay na ng taumbayan ang kapalaran ng limang housemates na ito. Sa pamamagitan ng public voting, malalaman kung sino ang mananatili at sino ang tuluyang magpapaalam sa kanilang pangarap sa loob ng Bahay ni Kuya. Habang papalapit ang eviction night, tiyak na magiging emotional ang mga susunod na araw sa bahay. Magpapakita ng husay ang mga nominado upang mapatunayan na sila ay karapat-dapat manatili sa kompetisyon. Pero sapat ba ito upang mailigtas sila sa paparating na eviction? Or may malaking twist na magaganap sa proseso? Abangan ang susunod na kaganapan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition at siguraduhin na bumoto upang suportahan ang inyong paboritong housemate.
Sino sa tingin nyo ang mga nominado this week? At sino ang ayaw nyong manominate this week? Be sure to subscribe us for more details of the nomination. Like us also on Facebook, Stellar N P H.